Magandang umaga sa ating lahat at welcome sa panibagong hugot benepisyo sa usaping pangkalusugan. Sa umagang ito, nagpatanto ko habang kumakain nitong karnaba sa Bisaya na terminolohiya o guyabano sa Tagalog. So, benepisyo ng guyabano, paano ito nakakatulong sa kalusugan natin? Maraming Pinoy ang mahilig sa guyabano na may makinis na texture at nakakapreskong lasa na sinasabi ng iba na kombinasyon ng mansanas at strawberry na may halong citrus flavor. Kinikilala din ng Department of Science and Technology o DOST ang mga benepisyong pangkalusugan ng guyabano na sapat para makabuo sila ng ilang suplemento at tsaa. Ngunit totoo ba na ang mga benepisyo ng guyabano ay kinabibilangan ng mga katangiang panlaban sa kanser? Makakatulong ba ang guyabano sa paggamot ng kanser? Alamin natin dito. Unang-una, maraming salamat sa mga nag-subscribe at nag-view sa ating YouTube channel. And of course, please also support my Facebook page. So balik tayo sa ating topic for today. Benepisyo ng guyabano based sa Department of Science and Technology. So itong research na to pala ay base sa Hello Doctors official website sa na-review ng medical expert natin from Oncology Davao Doctors Hospital by Dr. John Paul Abrina. So sa isang benepisyo ng guyabano, sa isang balita noong 2013 na inilabas ng DOST, sinasabi nila na ang guyabano o sa English na sour soup ay puno ng carbohydrates, dietary fiber, vitamina B1, B2 at C. Nabanggit din nila na ang prutas ay mayaman sa flavonoids, phytochemicals na may potensyal na pigilan ang paglaki ng virus at allergens. Kapansin-pansin ang mga flavonoid ay maaaring magkaroon ng kakayahang pigilan ang mga carcinogens na maaaring matrigger ng kanser. No? So, ano ang sinasabi ng mga siyentipikong pag-aral tungkol sa guyabano at cancer? So, ang guyabano ay mayaman sa acetogens, potent anti-cancerous agent. No? Isang ulat ang napatunay na ang soursop ay naglalaman ng mataas na antas ng acetogens na kanilang ibinukod sa mga buto, dahon, balat, ugat at prutas. Ang acetogens ay mga kapangyarihang inhibitor ng nicotinamide adenine dinucleotide phosphate oxidase na nakapaloob sa mga lamad ng mga selula ng kanser. Ito ay maaaring magkaroon ng cytotoxic effect sa kanser. Ang pagkaroon ng mga cytotoxic effect ay nangahulugan na ang isang bagay ay maaaring pumatay ng mga cell. Ang chemotherapy at radiotherapy halimbawa ay tinuturing ng mga cytotoxic na therapy sa kanser. Sa isang pag-aaral, natuklasan ang mga mananaliksik na ang guyabano ay may potent cytotoxicity laban sa cervical HeLa cancer cells. Ang mga sangkap ng guyabano ay maaaring magdulot ng apoptosis o pagkamatay ng cell.
Ang apoptosis ay ang mga nakaprogram na pagkamatay ng mga selula. Kapag may humahadlang o humahadlang sa apoptosis, patuloy na nabubuhay ang mga selula at ito ay maaaring humantong sa cancer. Ngayon, ipinapakita ang mga pag-aaral ng mga benepisyo ng guyabano ay kinabibilangan ng induction ng apoptosis sa ilang cancer cells. Ang mga katas ng dahon ay prutas ng guyabano, halimbawa, ay nag-uudyok ng apoptosis sa mga selula ng kanser sa suso. Nagdudulot din ito ng apoptosis sa colorectal, leukemia, cervical, HeLa at mga selula ng kanser sa baga. Ang guyabano ay may mga anti-proliferative properties. Sinasabi sa mga ulat na ang mga paglaganap ay ang mga tanda ng pag-unlad ng kanser. Kapag ang isang tao ay may cancer, karaniwang nangangahulugan iyon na mayroon silang kapansanan sa proseso ng cell cycle kung saan ang mga selula ay dumadami ng hindi makontrol, nagresulta sa pag-unlad ng tumor. Ang pagsugpo ng paglaganap na maaaring makatulong sa pamamahala ng kanser. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga benepisyo ng guyabano ay kinabibilangan ng mga anti-proliferative properties laban sa mga selula ng kanser. Sa prospect ng tao, maaari ba itong makatulong sa sugpuin ang pagdami ng mga selula ng kanser sa colorectal, hepatic, suso at baga. Panghuli, kapag mayroon ang kanser, ang pagpalakas ng iyong kalusugan ay dapat magiging isang prioridad. Ipaliwanag ng isang ulat na ang soursop ay may sumusunod na gawain: antioxidant, antihypertensive, antiparasitic, pag-alis ng pamamaga. Mga benepisyo ng guyabano para sa kanser, mga pag-iingat at paalala. Kahit gaano kalaki ang mga benepisyo ng guyabano, tandaan na ang mga eksperto ay nagbabala sa mga tao laban sa paggamit ng prutas para sa kanser. Binanggit nila na ang mga annonacin ay nangibabaw ng acetogenin sa guyabano ay nakalalason. Ito ay hindi pa pinag-aaralan sa mga clinical na test. Tinugunan din nila ang kaugnayan sa pagitan ng neurotoxicity at pag-iinom ng tsaa ay gawa sa mga dahon ng guyabano. Sa kabilang dako naman, ito pala yung aso ko. Ang pangalan niya dito ay Charlie. Hango ito sa pangalan ng pinakamay-ari nito na binigay lang kasi ito sa akin. Kaya sinunod ko na sa pangalan niya, Charlie, na nagretiro na sa serbisyo. So mabait tong aso namin at nagbibigay din ako awareness sa mga nais gusto bumisita sa bahay namin na sana just be vigilant din kasi may aso kami, so wag marunong din rumespeto sa bahay, sa may bahay, may-ari ng bahay. Para iwas kagat po. Maraming salamat.